Kabilang sa mga diskusyon sa ginaganap na ASEAN Summit ang pagpapatupad ng Amerika ng mataas na taripa. Sa gitna nito, nagbabala ang isang ekonomista sa Pilipinas laban sa pagsali sa isang trade war. Ang detalye sa Agenda report ng aming MoJo, Ivy Reyes.
By 2026, posible maging isang upper middle-income status na ang Pilipinas. Ito ay dahil isa ang Pilipinas sa top performer sa rehiyon dahil sa malakas na consumer demand at labor market batay sa April 2025 report ng World Bank. First quarter ngayong taon, umakyat sa 5.4% ang GDP ng bansa, habang nasa 7.5 naman ang gross national income ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority. Bagamat may pangamba sa international trade, ayon sa World Bank, mukhang steady ang economic growth sa Pilipinas dahil stable rin ang inflation rate nito, na sa ngayon ay bumaba sa 1.4% mula sa 1.8% noong Marso. Sa ASEAN Community Vision for 2045 naman, digital transformation ang pinamunuan ng Pilipinas. Ngayong taon, dito inilunsad ang 16th International Conference ng Regional Center ng Southeast Asian Ministers of Education o SEAMEO para ikasa ang Regional Framework for Ethical and Responsible Use of Artificial Intelligence. Bago lumipad pa Malaysia, sinabi ni Marcos na buong suporta ang Pilipinas sa lahat ng plano ng ASEAN.
Our participation in the ASEAN Summit reaffirms our dedication to deepening regional cooperation and advancing the well-being of every Filipino and the entire Southeast Asian community.
Sa plenaryo kaninang umaga, kaisa si Marcos sa ASEAN leaders na nagsusulong ng diplomasya imbes na komprontasyon laban kay US President Donald Trump at sa tariff policy nito. Hindi raw ito makabubuti para sa rehiyon, bagay na sinang-ayunan ni Philippine Institute for Development Studies economist Paulo Rivera. Ayon kay Rivera, wala pa sa posisyon ng Pilipinas para makipaggitgitan sa isang trade war. Open trade and dialogue rin umano ang economic philosophy ng ASEAN kaya't mas matalinong taktika ang diplomasya. Pero kung may weakness daw ang Philippine economy, ito ay ang industrial capacity. Ani Rivera, kahit malaki ang labor force ng bansa, talamak pa rin ang red tape at agricultural inefficiency. Kaya't kung ikukumpara sa mga karatig bansa, mid-tier pa lang daw ang Pilipinas. Para sa Agenda, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.